Straight, shiny, bouncy, and healthy. Yan ang gustong ipa-achieve ni Madam, or in short, buhayin ang buhok niyang malapit ng mategi. Charing. Buhaghag at super dry ang buhok ng ating client dahil sa paulit-ulit na pagkukulay ng kanyang hair at laging pag-iron ng kanyang buhok, at medyo may kahabaan din yung buhok ng ating client. At gusto nga ng ating client na buhayin natin ang buhok niya bago siya bumalik ng Hong Kong. So ito na mga sis, after ko ma-prepare yung buhok ng ating client ay nag-proceed na kami sa application ng Rebonding Cream 1. So inuna ko munang in-applyan yung black parts ng kanyang hair dahil meron na siyang regrowth bukod dun sa kanyang colored hair. So prinocess namin muna yan bago naman kami nag-proceed doon sa reapplication ng Rebonding Cream 1 at pag-apply naman doon sa colored parts hair niya. And after nga process ang regrowth parts mga sis ay in-applyan ko naman yung colored parts hair niya. Then, prinocess lang din namin, saka naman namin siya pinabanlawan. So, sa mga magtatanong kung ilang minutes ko siyang binabad, Your Honor, hindi ko na po maalala. <laughs> So, hindi ko na po in-indicate kung ilang oras or ilang minutes ko siyang binababad dahil hindi naman po kasi puro parehas yung ating client's hair na hinahawakan. So, always strand test na lang po talaga ang gagawin natin. So, yon. So, sa puntong ito mga sis, nabanlawan na natin yung buhok ng ating client. Then, after nito ay ibo-blow dry naman natin siya ng tuyong-tuyo. So, ito na yung buhok ng ating client after natin siyang mapatuyo. So, kita yung mga ebidensya ng kanyang buhok na dry, lalong-lalo na yung mga ends ng kanyang hair na napakadaming split ends. So, after that ay mag-undergo naman tayo ng hair ironing process. So, ito naman yung buhok ng ating client after na natin siyang ma-iron. Super straight na siya, shiny and bouncy na. So, this is the final result mga sis. So, utang na loob, panoorin nyo po yung video hanggang dulo para hindi po kayo magtatanong or hindi kayo magko-comment kaagad na kumusta naman kaya ang hair, baka umiyak yung client pag napaliguan na. So, halata talagang hindi kayo nanonood ng aking mga video dahil always po ako naglalagay ng mga after wash result. Ganon. So, after nga ma-iron yung buhok ng ating client, ay nag-apply na tayo dito ng neutralizing cream. Then, process natin siya ulit. After that, papabanlawan natin at mag-apply naman tayo ng ating first treatment. So, ito na, na-apply na natin ang ating first treatment. Then, after ma-process itong unang treatment, papabanlawan natin siya dahil meron pa tayong second treatment na i-apply. So, di ba, napakadaming treatment ang ating nilalagay just to make sure lang na mabuhay yung buhok ng ating client dahil yun naman talaga ang ating gustong i-achieve na maging healthy, bouncy, and straight ang ating hair or client's hair. So after ma-process ang mga treatment na in-apply natin sa buhok ng ating client, ngayon nasa last part na tayo, which is yung pagpapatuyo na and para makita natin yung kanyang final result. At syempre, yung after wash result, mga sis, nasa dulo ng video ito. Kung gusto nyo pong makita, so panoorin nyo na lang yung video. And sa mga naghahanap naman po ng mga full video, ng mga step-by-step na procedure, marami po ako mga video niyan noong mga nakaraang taon pa. So kung gusto nyo pong makita, i-visit nyo lang po ang aking YouTube channel, Chading, at meron din po dito sa ating FB page para hindi na po ako yung magtatanong kung ano ang mga process ng pagre-rebond. Alright, mga sis, so ito na yung final result at achieve na achieve na natin ang straight, shiny, and smooth hair sa buhok ng ating client. Talagang napa-wow and satisfied yung ating client dito kahit hindi pa siya nababanlawan. At siya nga po pala, mga sis, gusto nga ng ating client na pakulayan itong ating buhok, pero nag-advise ako na wag na munang isabay dahil masyadong sensitized yung kanyang hair. So pwede naman siya magpakulay to follow na lang, then follow-up treatment na lang din para mas ma-retain lang yung ganda ng kanyang hair at hindi masyadong ma-compromise dahil kapag pinagsabay-sabay natin ang dalawang process, rebond and color, sa mga ganitong cases ng hair, baka mag-end up lang ng dryness and damage sa hair niya. So, in-advise ko na 1 to 2 months pwede na siyang magpa-color. So, syempre, mga sis, bago ko in-upload ang video ito, inantay ko muna yung ating after wash result and feedback sa ating client. So, ayan, sabi ng ating client, super smooth, healthy, and silky na ang kanyang hair at hindi na mukhang walis tambo. At sabi nga niya, pabalik na nga daw siya ng Hong Kong. At nung nasa Hong Kong na siya, mga sis, nag-update siya ulit sa atin na maraming nagagandahan sa mga ka-workmate niya doon nga sa Hong Kong. Di ba? Ang sarap ng feeling ng ganong feedback, mga sis. So ito yung video na sinend sa atin, mga sis, right after wash nga ng kanyang buhok. So as you can see, malayong malayo doon sa before niyang hair na buhaghag, super dry. Ngayon ay na-achieve nga natin ang smooth, shiny, silky, and straight hair. So super satisfied yung ating client. At hanggang dito na lang po ang video ito, mga sis. Thank you for watching and thank you so much sa ating client for trusting our services. And see you on my next video, mga sis. And don't forget to like and follow our page, Chading, for more hair transformation. And this is Chading saying have a great hair day always, mga sis. Love until our next video. Bye!